Parang nagko-complain sila, nagkakaroon ng problema sa sex life after a stroke.
Mhm, mhm.
Common ba to o hindi?
Oo. Hindi, hindi lang sa sex life, pati yung urinary and bowel disturbance, pwede yon, no?
Oo.
Common yon. Um,
Ano nangyayari? Hindi na sila makakontrol ng ihi o yung pagdumi?
tama, tama.
Ano nangyayari?
Depende sa sa ah, area ng stroke. Usually, hindi makontrol yung pag-ihi. At the onset, sa umpisa ng stroke, pwede mag-urinary retention. After seventy-two hours, napapalitan ng incontinence sila.
Oo.
Oo.
Tapos may problem din sa sex afterwards.
Oo, kasama yon.
Anong gamutan binibigay natin?
Oo, oo. Depende, tingnan mo muna ang cause ba ito dahil sa mga gamot na binibigay, dahil ba sa depression ito, no? So, hindi kasi pwedeng bigyan ka agad ng gamot kasi yung mga gamot pwedeng tumaas yung blood pressure. So, may stroke ulit. Pag stable na yung patient, pwedeng bigyan.
Oo. Isa din nakikita kong problem ng stroke patients yung depression.
Mhm.
Parang marami na didepress sa kanila.
Oo, halos forty percent kasi ba- kahit sino naman kung na-stroke, nagkaroon ng disability, magkaka-stroke talaga, magkaka-depression talaga. So usually binibigyan na kaagad namin ng antidepressant.
Meron ka bang mapapayo sa mga relatives paano pinapasaya yung mga pasyenteng may stroke?
Mm.
Kasi naka-experience na rin ako ng ganito eh.
Oo. So, ah, kung nakikita nila strong naman yung family support, no, nandun sila lahat, lagi, no.
Oo.
Yung iba kasi iniiwan lang yung mga bedridden, syempre ma, ma madidepress talaga. So, yung strong family support, nandun sila lagi, no. So, ah, lagi nilang bibisitahin, no. Oh, importante din yung mga ibang therapy, music therapy, pwede yon, no, or um, touch therapy, yung imamassage nila. So, it can also help.
Pwede bang magpamasahe ang isang pasyenteng na stroke?
Pwede naman, basta yung spine hindi lang gagalawin. Ah.